Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Mindoreños TV. Ngayon po ay may bago tayong recipe. Pancit Miki Noodles. Yan po. Ito po ang mga ingredients, papakita ko po sa inyo. At samahan niyo po ako sa pagluluto. Napakasarap po nito. Ito guys, ang ating mga sangkap. Meron tayong sibuyas saka bawang, kalamansi, soy sauce, Knorr chicken, crack na paminta. Ito po yung ating Miki noodles. Ayan. Saka meron tayo nitong kikiam. At ito ay squid balls. Saka oil. Ito guys, luluto natin dito. Ating ano, gigisa natin ang ating sibuyas. Okay, ginigisa natin ito sibuyas saka bawang. Yan, medyo ano na siya. Luto-luto ng konti. Sabay natin to ating gulay. Yan. Wow. Pampasarap yan ng ano, ating pansit. Ganda pa. Sariwa pa ang ating gulay. Yan. Gisa-gisa lang natin. Medyo luto na ang ating gulay. Pwede na rin natin itong isabay itong ating pampalasa. Yan. Squid ball saka kikiam. Tapos mix-mix lang din natin para ano, saka natin lalagyan ng palasa.
Medyo sabaw.
Medyo luto na yung ating pangsahog, pampalasa natin saka gulay. Lagay na rin natin to chicken, Knorr chicken. Saka lagyan natin ng tatlong pamintang durog. Yan. Tatlo lang. Okay na yun. Malasa na. Yan. Tapos lalagyan natin ng konting toyo dahil may lasa na rin ang ating noodles. Konti lang. Yan. Mamaya na lang natin dadagdagan. At pwede natin lagay ang ating tubig. Yan. Pupunuin lang natin ng tubig yan. Nasa tamang ano lang, mga Tamang sabaw lang. Okay na guys to, luto na. Ayos na. Patayin natin ang apoy. Ayan. Pancit Miki noodles to. With squid balls and kikiam. Ayan. Mindoreños TV po. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. At marami pong salamat sa lahat ng sumuporta. At keep on watching po. Ayan guys.